Kawawa.
Pero ako nagtataka lang, ano, Parekoy Paulo. Kasi mula kahapon hanggang ngayon, ang nakikita ko sa mga ulo ng mga balita at maging sa katawan din ng mga balita ay puro kotse na.
Yun.
Ano ba ang issue natin dito na binabantayan? Yung bang mga luxury cars o yung mga proyekto na kung saan ay binabanggit ng Pangulong Bongbong Marcos na ghost projects? Diyan lang ho sa Bulacan, ano, parang nakakalimutan na ho natin o sinasadyang ipakalimot sa atin, di ba?
Hindi kaya sinasadya?
Na meron ho dyan na 42 projects yung Wawao, di ba?
Oo.
At yung nadiskubre mismo ng Pangulong Bongbong Marcos, yun ho ay isa sa mga proyekto ng Wawao. Bakit yun lang nababanggit? Bakit yung ibang mga project hindi na pag-uusapan? Bakit tayo lahat, lahat ho ng mga tanong mula doon sa Senado nung isang araw hanggang dyan sa mababang kapulungan ng Kongreso kahapon, ang mga tanong ay tungkol na sa mga magagara at mamamahaling sasakyan ng mga Discaya.